Yo, what's up guys? Magdadagat tayo guys. Maglalambat tayo sa dagat guys. Dahil katatapos lang ng bagyong Uwan guys. Medyo maayos na konti yung dagat guys. So tara, samahan niyo ako.
So yun guys, andito na tayo sa dagat guys. Ayan, kitang-kita yung mga tao guys. Ayan o. Tatakbuhan na. Nilalagay nila talaga yung tali na yun para mas mabilis mahatak guys. Ayan guys, ang lakas ng hangin dito guys oh. Naririnig nyo naman. So yun guys, oh, tinitiritir nila yung ano, yung net para hindi masira. So yun guys, tinatawanan nila ako dyan oh. So yan, nahatak na guys. Oh, may mga isda na dyan oh, maliliit. Tawag nandito sa amin guys, ano, tariptip. Ayan oh, maliliit. Tsaka yung mahaba doon, bulungunas. So yun guys, hinahatak na namin doon, nakuha namin oh. Dami yan guys. Sari-sari yan. Yung malaki na yan guys, tawag dito sa amin buwan-buwan. May maliliit pa na talakitok dyan oh. Tsaka mga sapsap. So ito yung talakitok na maliliit guys. Sari-sari yan guys. Ayan oh.
Guys, uwi na tayo. Wala kasing plastic eh.
Ayan guys, ito na yung hati namin ni tatay. Doon pala si tatay kanina guys, sumunod pala siya sa akin. Hindi ko lang siya nabidyohan kanina guys. Maganda talaga maglambat guys pag katatapos lang ng mga bagyo. Madami yan guys. May talakitok, bulungunas, may matang baka. So ito na siya ngayon guys, sineparate na natin. Ito nga pala yung isdang wrapper guys, sapsap. So yun guys, sineparate ko na din dito yung mga ano guys, bulungunas, matambakol, talakitok. Hindi ko alam kung anong tawag nyo sa inyo guys yung iba. So yun guys, okay na to.